Ba. Ah. Naganso ka din. Ah. Kaya lang siya. Magandang hapon mga amigo. Nakasibad tayo sa ari-ariba mga amigo. Nakasibad tayo sa ari-ariba ng pambangka. Maigi naman amigo. Maigi naman at nakaswerte mga amigo dyan sa ariba. Nakaswerte sa ariba mga amigo sa latak-latak. Alauna pa mga amigo nag-aari-ariba na.
Aba, matindi!
Alas 4 mga amigo ay oh. Alas 4:20 siya kumain. Marami ang pirit mga amigo kaya medyo maganda ari-aribahan siya. Dami ang daraw na pirit. Buti naman mga amigo at may naswertihan. May naswertihan sa latak-latak. Ayos naman mga amigo. Sa pambangka siya kumain. Nung unang araw natin mga amigo, kinainan din sa pambangka, kaso lang bultuhan naman. Hindi siya kaya mga amigo. Hindi siya kaya sa ating nylon na gamit. Ganito lang mga amigo, barilis lang para medyo kaya-kaya lang siya. <laughs> Tinira man mga amigo yung buhay-buhay ko nung unang araw ng big tuna. Bultuhan, kaya malapit nang maubos yung mga aking nylon amigo. Ay, hindi siya kakayahin ng ating pandulo mga amigo at 70 man lang mga amigo yung gamit kong pang-araw na pandulo.
70 lang. Tinira siya mga amigo ng bultuhan nung unang araw. Yeah. Lalo nang lumiit mga amigo yung aking birador. Nang liit yung birador mga amigo. <coughs> Buti at naka padlas mga amigo sa latak-latak. Ayaw pang paangat mga amigo. Ayaw pa niyang paangat.
Banton ka na.
Parte na kabady.
Umilalim na naman uli mga amigo. Umilalim na naman uli siya. Hindi lang. Papabanton din lang iyan. Papabanton din lang yan siya.
Okay. Ito na mga amigo. Nagpabanto na siya.
Wala,
Sumunod na. Buti na tumaas na mga amigo.
ay, ba,
Bato na.
dito lang si Chong ay.
Sumunod na siya.
Lumayo ka na rin ah. Uy, alaw na ko pa, alaw ba kami dumating sa pinagaga kanina? Kiranta na, walang nabili ang gasket ng cylinder head. Gasket na, kiranta na. Kanina, sinamahan na ni Arboy kay Risa kanina. Wala bang nakakuha si Pare Arnat?
Higit sumunod na mga amigo.
Puno-puno ka na siya. Saka na pata, tugal. 300 na siguro to. Kung nasabi mo kanina. 300 ba ako?
Higit sumunod na.
300, 300. Ito tungkuhan. Ano ah? Malapit sa pinaglapit namin Joshua sa Kamban Andrea. Ah, dyan pala. Ay, lang. Na tayo magano, saka si Ray. May lalagyan pa man yata siya. Yan, meron pa naman dyan. Muli-muli lang. Ewan ko lang kung di magbaba yung schedule niya.
Okay.
Kaya gadang nga sa Rukaskas. Ito, monitor, gadapon. Parte, sama parte.
Ayo, diyan pala sa panood namin. 6 na milya. Ay, 4. Dito man ako sa Marmbadwa. Baka, ano mo to? Southeast. Eh, nakagaan. Nagahapon na to. Mga kurukaskas. Kaya naman namin sa buya. Sarang, wala mo to. Pakita na lang ng bukas.
Ah. Malakas pa mga amigo. Malakas pa siya. Ka. Ayaw pampabatak sa pandulo. Ah. Ka. Ha.
Dahil di ka pinapansin.
Ka. Uy. Ayaw pampabanton mga amigo. Siya. Ah. Talaga naman. Ah.
Kuya na 19.
Malakas pa mga amigo yung isda.
18 bukya. 18 bukya.
Atang 70 lang mga amigo yan. Makulit pa yung isda mga amigo. Makulit siya. Kanina pa ay malakas lang.
What?
Igi lang. Ah, talaga naman. Bah. Ah. Naganso ka din. Ah. Ah. Malaki-laki pala naman mga amigo. Malaki-laki pa naman siya. Lakas. Ha? Grabe. Atang 70 lang yung pandulo.
Aba, matindi!
Makulit pa mga amigo yung isda. Makulit siya. Salamat. Mayroon na rin panlima mga amigo. Apat na araw natin ay nakaipon naman ng lima.
Yuhu!
Salamat. Nakadagdag din. Ah. Buti na lang at walang gasgas migo yung pandulo. Ha? Malaki-laki na siya. Ah. Salamat. Ha?
Sakit na sa balakang mga amigo. Sakit na sa mga balakang. Ha? <coughs> Atang malaki-laki siya. Malaki-laki siya. Ah, salamat naman. Igi lang. Ayos din yan mga amigo. Nakadagdag tayo. Ah, malamig na mga amigo yung aking kape. <laughs> Tamang nagtimpla mga amigo ay sinibad naman yung latak. Sige lang. Aakyat na natin mga amigo. Pangariba ulit. Aakyat na muna siya. Doon ko na amigo ilagay ito sa unahan. Hindi na siya kasya dyan sa atras. Ah, hindi siya kasya dyan yung haba niya. Apat ang laman yung nasa atras mga amigo. Dito na sa unahan ilalagay siya. Yuhu! Pa. Kaya, kaya lang yan. Kaya lang siya.
Hindi kasi ang haba niya doon mga amigo sa atras. Kaya doon ako naglagay sa atras ng kuan at kasya yung apat doon. Yung haba niya. Sa 12 bloke mga amigo na karga ay walang laman yung atras mga amigo. Doon sa 12 bloke, ito lang ilalim mga amigo at saka yung sa ibabaw may dalawang bloke. 10 ang laman itong budiga mga amigo. 10 bloke ang siya ang laman dyan. Yung dalawang bloke ay dito ko na sa ibabaw inilagay. Sa dugtong. 10 bloke ang laman mga amigo nitong budiga. Pag nagkarga mga amigo ng 15, ayun. May laman doon sa atras. May laman yun doon siya. Pag nagkarga ng 15 bloke. Dito na muna ikaw. Dito ka na. Woo! Ayun. Ka. Ayos. Ayos lang siya. Ayos na. Yung karga ko mga amigo na 12 bloke ay yung budiga ay 10 ang laman. Tapos yung dugsungan na ayan sa ibabaw ay dalawa. Ang nilagay ko dyan. Pag nagkarga ng 15 mga amigo ay may laman yun doon sa atras. Hindi naman puno yung dugsungan. Karga ako ng 15 bloke.
10 ang laman itong nasa baba. 10 bloke siya, amigo. May bawas na rin. At yan ay ano na, 5 araw na mga amigong kinarga. Sinilid, 6. 6 na araw na siya ang nakasilid dyan. Sige lang. Marami-rami pa din yan. At 10 bloke mga amigo yung nasa baba. 10 bloke yan siya. May dasi-dasi ang habagat nung nakaraan. Marami din dalang bato mga amigo. Marami din dalang bato. Siguro nasa 800 din iyan. Yung dala kong bato. Sa 800 piraso din. Oh, 700 mga amigo. Pag hindi kasya mga amigo dun sa atras, dito na siya sa ibabaw. Pero pag 40 lang, 40 pababa, kasya lang siya doon. Mamaya na natin dagdagan yung ating yelo. Aariba muna at baka may kasunod pa. May nag-aariba mga amigo na nagpipiritay, hindi pa man kinainan. Naglalatak-latak din nung makasibad ako. Sige lang. Aariba tayo ulit. May tilapia. Mayroon pang diwit. Ay hindi nabilad kanina mga amigo at nag-uulan-ulan kayo ng umaga. Sige lang, bukas mabibilad yan. Ito pa, may pitot pa. <laughs> Salamat naman at nakadagdag din mga amigo. Kahit pa paano, nakadagdag din tayo ngayong hapon.
Pusit mga amigo ang kinain niya. Pusit, nag-aarya ako ng buhay-buhay kanina ay wala man. May latak ng pusit mga amigo ay oh. Pangalawang arya nung latak na pusit ay pinadlas na niya. Okay lang. Ayos din mga amigo yan. Ayos din yan siya. Ah, arriba ulit. Baka mayroon pa. Sige lang. Arriba ulit mga amigo.